Agoy, agoy, agoy. Nagsignal na kasi. Ba't ka pa dumiretso dyan? Good morning mga ka-rider. Grabing hingal ko. Happy Wednesday po sa ating lahat, no? Mula sa uh, National Heroes Day, kahapon walang pasok dahil nga mayroon daw bagyo. So at ngayon, no, back to normal na yung mga estudyante. Kaya kung kahapon ay maluwag na maluwag yung ating kakalsadahan, ngayon na naman, back to reality. Traffic is real. So nung nakaraang araw, nung dumaan tayo dito, merong na hit and run. So N MAX, N MAX yung nakasagi. Hindi ko lang alam kung buhay pa kasi nga dugo na yung ulo. Sana buhay pa. So yung mahirap yung mga ganyang mga klaseng rider na walang pakialam sa daan, no? Yung mga banat na lang ng banat, mga pasikat na lang. So hindi iniisip yung kapakanan ng ng ibang rider, ng ibang tao, no? Na may mapapahamak. Tapos hindi mo paninindigan o pananagutan yung, yung mga mali, yung kasalanan. Tatakbuhan mo. Kawawa naman yung kaanak, no? Nung yung nadali dahil sa kapabayaan mo. Yung ating mga yung ating mga driver's license mga ka-ride, hindi yon ibinigay ng ating L T O para makipagwakwakan sa kalsada. Dapat alam natin yung mga responsibilidad. Eh kahit man may checkpoint. Ano nangyari? Si sir na ika-ika. Kahit man alam natin na ang pribilehiyo na magkakaroon ng security, I mean, ng driver's license mga ka-ride, ay hindi para makipag-rakrakan sa kalsada, eh ginagawa pa rin natin.
Wala tayong pakialam eh. Yan yung mga taong walang pakialam. No, kaya maraming mga napapahamak dahil sa mga abusadong mga driver. Eh? Mga hari-hari sa kalsada. Kaya nagkaroon ng road rage, away sa kalsada dahil sa kayabangan. Kaya yung ating uh, driver's license, dapat gamitin natin sa ikabubuti at hindi sa ikakayabang ng sarili mo. Isipin natin yung mga mapapahamak dahil sa kababay- kababayaan mo, dahil sa kayabangan mo. Kung hindi ka marunong mag-ingat, na possibly, na ganun yung mga mangyayari. Flood control, goy. Kaya, responsibilidad po ng bawat driver, rider, na magiging uh, maayos o magiging o sumunod kung ano man ang mga ipinapatupad ng ating L T O. Okay, no? While on the road, no? Habang tayo po ay nasa kakalsadahan na ng ating uh, bansa. Kasi yun yung pribilehiyo natin eh. Huwag natin gamitin para magmayabang. No? Huwag natin gamitin para maging makasarili. Uh, hindi lang naman mga N MAX eh. Hindi tayo. No? May, may responsibilidad ng bawat isa na dapat nating gampanan, dapat nating uh, gagawin, na dapat nating sundin, mga ka-ride. No? Kung ang bawat isa lang, no? Bawat rider lang, mga driver lang ay gumagawa o sumusunod ng uh, nararapat, no? Sa paggamit ng ating mga sasakyan sa kalsada, eh, wala nang ano, disgrasya, wala nang kapahamakan. Ayun. Kasi may responsibilidad tayo eh, no? To follow what our uh, nation. Yan pa yung mga pinakamahalaga. Agoy, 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 agoy. Nagsignal na kasi. Ba't ka pa dumiretso dyan?
Dapat aware tayo lahat sa rules and regulation. Dapat alam natin kung ano ba yung mga nakakabit ng ating mga sasakyan. Mostly signal light. Diba? Saan gagamitin? Para saan yung signal light? Alam naman natin siguro. Kahit yung mga bata, alam nila kung saan gagamitin yung signal light. Tulad nung kanina, may signal na, pakaliwa, lusot pa rin. Galit yun. <laughs> Galit yun. Galit siya sa sarili niyang kasalanan. Kaya dapat alam natin yan. Eh. Simple naman talagang walang alam. Kasi hindi ka papasa, hindi ka makakuha ng lisensya, ng driver's ng license kung hindi mo alam yung panuntunan o yung batas sa ating kakalsadahan. Simple. Talagang ayaw lang natin gawin. Ayaw lang natin sundin, mga karayra. Uh, kaya maraming napapahamak hanggang sa humantong sa pagkuha ng buhay ng iba dahil sa kapabayaan. Kaya dapat nating tuparin. Dapat nating sundin yung mga batas trapiko habang tayo ay nasa kalsada. Salamat mga ka-ride! <laughs> Ah, maraming maraming salamat. Mag-ingat tayo sa daan. Tulad ng sinabi ng karamihan, baon-baon ang mahahabang pasensya habang tayo ay nasa kalsada. Road Rider and Road. Bye-bye.